So like guys, yun yung aso ko, si Lassie. Ako may pagkain dito. Meron ako pagkain dito, isda. Yan. Tapos yan siya. So kaya alis at kukuha lang ako ng sabaw. Titingnan natin kung kakainin ng aso ko itong pagkain kahit ako'y wala.
Makukuha natin mula sa mga pumanaw na ay walang kinalaman sa ako namatay na, no?
Ayan guys ha. So ayan guys, oh. Alis muna ako at kukuha ako ng sabaw. Tingnan natin kung kakainin ng aso.
Ngayon, anak, daan natin, hindi po, hindi po. Pupunta pa rin ang mana sa anak na may disability.
So ayan guys, meron tayo ditong sabaw.
Anak, okay? Sa magulang, magulang sa magulang, sa kapatid.
Meron dito yung sabaw na pinangat tilapia na pinangat sa bawang.
Pupunta sa inyo. Pero hindi sa lahat.
Sa bawang.
Hindi sa iyo lang. Ngayon, sabihin natin may apat na kapatid.
Ito po guys, so tilapia.
At ikaw ang nag-alaga.
Pinangat po sa bawang yan. So maglalagay lang ako ng isda rito.
Tinatawag natin yung guardian, di ba? Yan sa mga kapatid na nag-alaga, na magkakaroon ngayon ng mana na pareho nung kapatid niya na siya ang nag-aruga, at siya nagpakain, siya ang nagpunta, et cetera, et cetera.
Sabaw, taas dahon ng palaya. Dahil ako'y meron prito, sabaw lang ako kukunin ko. Tsaka bunga ng ampalaya.
Baka naman, no? Dahil
Bali guys, hindi na ako kumuha ng laman.
hatian naman natin ang kabaitan ng ating kapatid.
Bali ito, sinigang pangat sa bawang.
Pero kung ayaw siyang bigyan ng mana ng iba niyang kapatid, hindi po pwede yun.
So yan guys, oh, sabaw lang ang kukunin ko. Tsaka sili.
Kasi wala naman, walang obligasyon na mas malaki ang mana ninyo kasi kayo po ang nag-alaga sa kapatid.
Sili tsaka sabaw, dahon ng ampalaya.
Pero yung kapatid na inalagaan ninyo, pwede niyo ibigay si ibigay.
Yan guys, subukan nyo at masarap yan, masarap. Promise.
Ibig sabihin niya kasi niya.
So bali hindi na ako kumuha ng laman ng tilapia.
Okay, marami nagtatanong dito.
Meron naman akong prito doon.
Isa daw ay baluktot na yung mga daliri.
Bali sabaw lang kinuha ko.
Yung isa naman dito ay, siya daw ay may diabetes.
Tingnan ko kung yung aking iniwang pagkain ay hindi kinain ng aso ko.
Kaya ito ba ay isang PWD? Kay Attorney Rowena ng PWD ID.
So ayan guys, pupunta na ako doon sa aso.
Ang ibig sabihin po ng PWD ay not necessary, no? The impairment does not necessarily make you disabled. Nasa sayo na ngayon yan. Ang disability po ay yung may mga kapansanan na hindi konektado dahil sa kapansanan hindi natin magawa ang ating mga dapat gawin.
Guys, titingnan ko kung hindi niya kinain yung aking iniwan ng pagkain. So ayun nga guys, so hindi niya talaga kinain ang pagkain ko. Ganyan kabait yung aso kong yan. Oh. Oh, hindi talaga yung kakainin pag hindi mo oh, ayan siya, oh. Hindi talaga niya kinain yung dala kong pagkain. Talagang, oh. Guys, lang ulam ko dito, oh, prito. Pritong tilapia at saka sabaw na mainit. So guys, kain tayo. So hanggang doon lang po ang video ko at ako'y kakain muna. Talagang yung aso ko, hindi niya kinain yung pagkain. Salamat. Thank you po sa panonood.